Mm. Uy! Fiesta time! <laughs> Fiesta ka, Len?
Daghan na kayo eh.
Fiesta ka, Lon! Lagyan ng konting uh, asin. Oh, na, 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 ikat na. Siya ni ano. Oh, merong sabaw. Makita yo. Okay. Mm. Mm. Ay, una na na. For the ah siling haba. Sa in English ani lang ng Baguio beans.
Baguio beans.
Na uy na ana siya uy. Lagi na siya lon. Promise. Meron. Ano may kutsilyo ani Lon. Parang gusto yung halo na isa. Eh. Ala, sayote. Sayote. Baguio beans. Anghang lon eh.
Sakto ra ayo lang. Gamay kay kuan.
Oh, mana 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 na. Oh. Mm, sarap na yan lon. Oy. I can see. Lagyan ng cornstarch, mga mamshi. Oh, di ba lon? Malapot na. Oh.
Ano yung sakto nga?
Sabi ko sa iyo eh.
Sakto nga kuan.
Cheng. Ganyan ang magluto, lon. May pagmamahal. Na?
Hmm.
Katulad ng pagmamahal ko sa papa niyo. O, di ba? Ang galing. Katulad ng pagmamahal ko sa papa niyo. O, mana mana lon. Na, plating. Ito yung ano namin, recipe for tonight, uh, this evening. May pagulay pa, okay. Mm, sarap nito ah. Plating. Init jud kayo. Asag tako ba ning kaharon kay di ni na hotdog ka ng kahukad. Kay pwede man ni tomorrow. Basta ibutang lang sa kuan freezer. Woo! Sarap naman nito. Tapos plating, sabi ko sa inyo mag-plating tayo. Ayan. Ayan, ilagay si silid na yan para may ano, garnish. We have to put garnish para naman lalong sasarap yung ating ulam katulad ko. Oh, char. Mm-hmm. Ayan po ang ulam namin for sa mag-order nito. Sabihin niyo lang sa akin. Oh, happy fiesta sa amin. Pista daw, Lon. <laughs>